Umaalis ang O F W na may pangarap na maiahon sa hirap ang pamilya. Mayroong sinusuwerteng napupunta sa mabuting kalagayan, gaya na lamang ni Minette, isang Filipina sa Vancouver. Siya ay naging caregiver ng pamilya ni Michael Bublé, isang Canadian singer at apat na beses nang nanalo ng Grammy Award. Pagkamatay ng lolo ni Michael, ibinigay sa kanya ang bahay ng matanda alinsunod sa huling habilin nito. Ngunit meron din namang minamalas. Hindi nakakatulog sa dami ng trabaho, hindi pinapakain, minsan pa ay napapatay, at may nababalitang inilalagay pa sa freezer. Ang sabi nila, ang babaeng nanganganak daw ay nasa hukay na ang isang paa. Meron ding nagsasabi na pati ang O F W ay ganun din. Sa dami ng mga naririnig nating kwento ng mga inaping O F W sa Kuwait, hindi pa rin maiwasang pumunta doon ang ating mga kababayan sa pagbabakasakali. Sa kasalukuyan, may mahigit dalawang daang libong O F W sa Kuwait. Ang Kuwait ay isang umuunlad na bansa na may mataas na kita at ekonomiya. Isa ito sa mga may pinakamalaking reserba ng langis sa buong mundo. Ang Kuwaiti dinar ay ang may pinakamataas na halaga ng pera sa buong mundo. Kaya marahil maraming O F W ang nagdedesisyon na maghanap ng trabaho sa ibang bansa tulad ng Kuwait. Sa video na ito, tatalakayin natin ang isang trahedya at nakapanlulumong sinapit ng isang O F W sa kamay ng kanyang amo na tumapos hindi lamang sa kanyang mga pangarap, kundi pati na rin sa pag-asa ng kanyang pamilya. Si Jakatia Pawa ay nagpasyang magtrabaho sa Kuwait upang matustusan ang pangangailangan ng kanyang dalawang anak dahil siya ay balo na. Siya ay nagmula sa lalawigan ng Zamboanga del Norte sa timog ng Pilipinas. Nagtapos siya ng bachelor's degree sa Banking and Finance mula sa Zamboanga Arturo Eustaquio Colleges sa Zamboanga City. Ang kapatid ni Jakatia na si Lieutenant Colonel Angaris Pawa ay nagtatrabaho sa Philippine Air Force. Ang isa pa niyang kapatid na si Weres Pawa ay isa namang retiradong pulis. Limang taon na siyang naninilbihan bilang kasambahay sa iisang amo nang mangyari ang krimen. Si Jakatia ay inakusahan ng pananaksak at pagpatay sa nooy dalawamput dalawang taong gulang na anak ng kanyang amo. Ayon kay Jakatia, ang ina ng biktima ang siyang pumatay sa sariling anak dahil sa baluktot na paniniwala ng honor killing. Nasa kusina umano siya noon at naguhugas ng pinggan nang makarinig siya ng mga sigawang nagmumula sa kwarto ng anak.
Ayon sa salaysay ni Lieutenant Colonel Pawa, natagpuan ng mga magulang ang kanilang anak na babae na umano'y may kasamang lalaki sa loob ng kanyang silid, isang lalaking hindi naman niya nobyo. Ang gayong gawain ay maituturing na haram o makasalanan, isang bagay na nagdudulot ng matinding kahihiyan sa isang mayamang pamilya. Sabi ni Lieutenant Colonel Pawa, na dumalo sa isa sa mga pagdinig ng korte, tuwing susubukan ng kanyang kapatid na si Jakatia na sabihin sa korte ang mga maseselang detalye ng nangyari sa silid ng anak ng amo, agad siyang pinuputol ng hukom. Noong twenty ten, pinagtibay ng pinakamataas na hukuman ng Kuwait, ang Court of Cassation, ang hatol na kamatayan na ipinataw ng Court of First Instance noong two thousand eight, sa kabila ng apila ng nooy Pangulong Gloria Macapagal Arroyo at Amnesty International. Ayon sa mga prosecutor, dalawampu't walong beses umanong pinagsasaksak ni Pawa ang kanyang biktima gamit ang kitchen knife habang natutulog ito madaling araw noong May fourteen, two thousand seven sa distrito ng Al-Qurain, timog ng Kuwait City. Subalit ang D N A na natagpuan sa murder weapon ay hindi tumutugma sa D N A ni Jakatia. Noong twenty ten, ipinadala si Nooy Vice Presidente Noli de Castro sa Kuwait upang umapila para sa buhay ni Pawa, ngunit wala rin itong naging resulta. Tumulong din ang pamahalaan sa pagpapapunta sa kapatid ni Jakatia, na si Lieutenant Colonel Angaris Pawa sa Kuwait noong two thousand eight, twenty thirteen at October twenty sixteen. Ayon kay Angaris, noong October twenty sixteen, tiniyak sa kanya ng abogado na palalayain ang kanyang kapatid. Ngunit isang madaling araw ng January twenty-five, twenty seventeen, nakatanggap ng tawag si Lieutenant Colonel Angaris Pawa. Ito ay mula sa kanyang kapatid na si Jakatia Pawa, umiiyak at nagsasabing alagaan ang kanyang dalawang anak, dahil sa araw na iyon ay nakatakda na siyang bitayin. Sa araw ng execution, napakahigpit ng seguridad sa loob ng kulungan. Ang mga snipers ay nakapwesto sa mga bubong sa paligid. Dumating ang apat na doktor at anim na technician. Pagkatapos basahan ng death warrant, inakay siya sa hagdanan ng gallows kung saan siya bibitayin. Inilagay siya sa pintuan ng bitag. Sa signal na ibinigay sa pamamagitan ng paghulog ng itim na bandila, hinila ang pintuan at siya ay bumulusok pababa, may lubid sa kanyang leeg. Ayon kay Charles Jose, nooy D F A spokesperson, sinubukan nila ang lahat ng posibleng paraan. Nagtungo ang embahada sa Office of the Amir upang mag-apila.
Hanggang sa huling minuto, umaasa kami na tatanggapin ng pamilya ang blood money, ngunit hindi pumayag ang pamilya, aniya. Binigyan daw ng due process si Pawa, ngunit nabigo ang kanyang mga abogado na makakuha ng acquittal. Dumaan siya sa legal process, pero sa kasamaang palad, hindi namin napatunayan na inosente siya, kaya nga siya nahatulan, dagdag ng tagapagsalita. Hindi tulad ng mga naunang kaso ng mga O F W na nasa death row, gaya ni Mary Jane Veloso, na tatlong araw bago nakatakdang bitayin sa Indonesia ay agad ipinaalam sa gobyerno, kaya mabilis itong nakapagsagawa ng aksyon upang mailigtas siya. Dahil dito, napigil ang kanyang pagbitay at makalipas ang ilang taon, siya ay naibalik na sa Pilipinas kung saan siya ngayon nakapiit. Subalit ang pagbitay kay Jakatia Pawa ay gumulat sa buong Pilipinas. Ang Philippine Embassy sa Kuwait ay sinabihan lamang ng petsa at oras ng pagbitay isang araw bago ito isinagawa. Sinasabing ang biglaang desisyon at tila pagmamadali ay dahil sa isang prinsipe ng Kuwait ay bibitayin din kasama ni Pawa, ang kauna-unahang miyembro ng maharlikang pamilya na binitay sa Kuwait. Kaya naman, napakahigpit ng seguridad sa araw ng pagbitay. Sa huli, dalawang bansa ang nabigong maisalba ang buhay ni Jakatia, na nanindigang inosente hanggang sa kanyang huling sandali. Alinsunod sa tradisyon ng Islam na dapat mailibing ang bangkay sa loob ng dalawampu't apat na oras, si Jakatia ay inilibing sa Kuwait ng walang marka. Noong May twenty-third, twenty seventeen, pinagkalooban ng Overseas Workers Welfare Administration ng tiket papunta at pabalik ng Kuwait ang mga anak ni Jakatia upang mabisita ang kanyang puntod. Ang tulong na ibinigay sa kanyang mga anak ay alinsunod sa O W A Board Resolution Number zero zero three, Series of two thousand seventeen, kung saan binigyan sila ng tulong sa edukasyon at livelihood assistance. Ayon sa mga datos, ang Kuwait ang isa sa mga bansang may pinakamalaking bilang ng mga overseas Filipino workers, O F Ws, na nakararanas ng pang-aabuso. Marami sa kanila ang nagkukwento ng labis na pagod, pisikal na pananakit, at minsan pa'y hindi pagbabayad ng sahod. Ayon sa Department of Migrant Workers, D M W, patuloy na dumarami ang mga kasong isinasampa ng mga domestic helper laban sa kanilang mga amo dahil sa violations ng kontrata, maltreatment, at sexual harassment. Bagaman may mga mapapalad na O F Ws na napupunta sa mga mababait na employer at nagiging bahagi ng kanilang pamilya, hindi pa rin ito maikukumpara sa dami ng mga trabahador na nakararanas ng kalupitan at kawalan ng hustisya.
Sa katunayan, ilang ulit nang nagpatupad ng deployment ban ang Pilipinas sa Kuwait dahil sa serye ng mga kaso ng pang-aabuso at pagpatay sa mga Pilipinong kasambahay, kabilang na sina Joanna Demafelis noong dalawang libo labing walo at Julie B. Ranara noong dalawang libo dalawampu't tatlo. Ayon sa Philippine Statistics Authority, P S A, mahigit dalawang daang libong O F Ws ang patuloy na nagtatrabaho sa Kuwait sa kabila ng panganib. Marami sa kanila ang nangangarap lamang ng mas magandang kinabukasan para sa kanilang pamilya. Ngunit kapalit nito ang panganib sa kaligtasan, kalusugan, at karapatan bilang manggagawa. Ipinahayag ng D M W na patuloy nilang pinapaigting ang bilateral labor agreement sa Kuwait upang maprotektahan ang mga manggagawa, kabilang ang mas mahigpit na monitoring system at mas mabilis na pagresponde sa mga reklamo. Ngunit sa kabila nito, marami pa rin ang nagsasabing kulang ang proteksyong na ibibigay, lalo na sa mga domestic worker na naninirahan sa loob mismo ng bahay ng amo. Sa iyong palagay, dapat pa ba talagang hayaan ng gobyerno na magpadala ng mga O F W sa Kuwait kahit malinaw na patuloy ang panganib na kinakaharap ng ating mga kababayan doon?